Almost 49 years back pain and 8 years knee injury.
Po, tay, lakad na.
Ingat po. Sige tayo, lakad ka tayo. Nakalapit ng sasakyan tayo. Parang sa tuhod galing yung pagkapilay niyo.
Yung kanan?
Oh.
No? Sir, okay na po.
Alika, alika sir. Parang yung pagkapilay mo galing tuhod.
Dito.
Oo nga, galing nga diyan.
Dito yung sakit.
Kasi bininat eh.
Saan siya? Diretso na ba siya?
Ah, pag yung Marvin, ang galing nung sa Walking Dead, natutunan nila yung talent ng Whispers. Napapasunod na nila yung mga zombie.
Oh?
Pagkasaksak ng kalaban, umilag, patay.
Okay na, ay. Ang tawag na. No, nailutan namin to dat nung una sa tuhod din, kaso nabinat niya na puwersa niya ng ma- naglakad siya ng malayo, na, na- nalakad niya ng malayo, kaya nabinat siya.
Mm.
Pababa ba yung nilakad nyo, Tay?
Ano yan tayo? Marami ka ba? Ay, malayo ba yung nilakad mo?
Malayo talaga.
Malayo.
Malayo.
Oo.
Akyat, baba pa kami ng overpass.
Nahilot na namin to, kailan ba namin kayo nahilot tayo?
October first week.
October pa.
Mm.
Kaso nabinat. Tara, bilahin na
Kaya binalik.
Kumbaga nilakad-lakad pa niya.
natin para makauwi natin si tatay.
Tanga, may ipon.
Pero may Sprite para ka din, no?
Mm. Oo, sa likod.
Sa Sprite. Sa tuhod niya yung dahilan ng ano, ika-ika niya.
Pina-concern niya.
Ika-ika ba siya?
Mm.
Ika-ika niya.
Mm, ika. Masakit talaga.
Panalo yun, Tay, ah.
Relax tayo, relax.
Tay, relax na, Tay.
Pasok! O, pagpahinga niyo muna bago natin birahin.
Pagpahingin mo natin si tatay. Tingnan natin kung makakalakad na siya mamaya ng diretso. Yan lang po. Salamat.
Okay.
Okay. So, magandang gabi po. Ay, umaga sa lahat. Ano na? Tas Gis. So, napano ka tay? Ay, teka lang. Ako pala muna. <laughs> Sorry po. Ano, bakit nakisali si Hershey sa kasi John Paul? May tama sa tuhod. Mamaya, sabi ko mamaya na pala Karen. Isama na natin yung sa balakang, baka doon galing. So, yun. Check natin kung kaya mo na lumakad.
Pwede.
Sige nga, tay.
Ano?
Tingin mo, kaya mo na?
Kaya na.
Mm.
Kaya na?
Hmm.
Kaya?
Kaya na sir.
Sige nga, lakad nga. Ay, oo nga.
Ay, ko-
Ang...
Ay, oo.
ano pa eh.
Tagilid pa. Masakit ilakad?
Medyo unti ano dito.
Saan? Saan masakit?
Ito may tuhod.
Check natin. Sige tay. Tapa. Tapa ano yan yung tuhod mo?
Sa motor mo itong kuha na ko ni.
Dati sa motor, pero matagal na.
Motor. Yun, 8 years na.
Sige. Eight years? Eight years ang tuhod?
Oo. Oo.
Pero hindi naman siya gano'n ka-ano sir, hindi naman siya gano'n kasakit.
Hindi, oo.
Dati parang may
Nung na, nangyari, hindi gaano kasakit. Ngayon lang Nag-ano.
parang may Ramdam lang siyang ano.
Pero yung lakad niya ma'am, ganun talaga.
Hindi, normal ang lakad niya. Unti-unti siyang parang ano, yun nga, parang sakit dito, parang gano'n nararamdaman.
Oh, Plaza-plaza na wala.
Kaya nga sabi ko baka connected siya dito.
Sige, check natin kung connect, connected sa likod.
Tignan mo.
Oy, akin na yung ano.
Mm.
Sige tayo, tanggal ang t-shirt. Itong balakang mo na, paano naman yan?
Yun na, masakit lang.
Yun na, sakit na.
Hmm.
May naano siya, yung kuko daw niya parang ano,
Ito ano, marami
O minsan ngayon siguro
Ano?
parang di daw niya maigalaw.
pasma or ano, minsan nagla-lock yung isang daliri ko.
Ay, hindi ako marker na bago. Sakit na ng... Ang sakit na ng kamay ko. Kahit paglagay sa bulsa, nahirapan na ako.
Ito, mo, minsan na, mo, di na mo balik.
Minsan.
Ganyan ako.
Ano trabaho mo tayo?
Siniro.
Luluto. Mm.
Ah, pagod yan sa pagkukusina. Hindi ako nagbibiro.
Kaya ganyan.
Nawawala yan kapag ipinapahinga.
Oh, minsan,
Ah.
Mm.
pag pagod siya.
Pansinin mo ka, pag, pag nakapagpahinga ka, wala. Wala, no?
Ma, mayroon ng di mo kuan siya.
Hindi na nawawala.
Minsan lang naman yan siya, sir.
Mo, mo, minsan lang.
Oh, pag sobra po sa pagod, mm,
Siguro nga, oo, ano nasa ibabaw.
Ah.
overwork po nakaka, ano, kakadala ng sandok.
Oo, pasma.
Siguro maramihan kayo nagluluto.
Minsan, pag maraming customer.
Mm. Sige tay. Pasensya na tayo, masakit na yung kamay ko tay.
Eh.
Sige tay, baba na kamay. Sakit. Baba lang tay.
Yung mga daliri mo, masakit.
Ano po, maga. Kaya pa naman.
Mm, pero, Pwersa kasi talaga.
Oy! Pa, pa-straight si tatay. Ay, straight ka tatay.
Angat ka rito tayo konti.
Ah, hindi, straight siya. Malaki lang yung tiyan niya.
Ah, straight na yan.
Panis. Tatay, dancer ah. Ah, ganun no? Ah, konti lang to. Matigas lang. Eh, ano yung sumasakit sa kanya, oh.
Oo, yung, yung chinek mo nga dati, sabi mo konti lang ang tama niya. Mas malala pa nga daw yung likod ko, di ba sabi mo?
Mm-mm. Etong part na to, dikit-dikit oh.
Hmm.
Pero mababaw. Ah, Bin! Sir, taas na kamay, sir. Taas po ng kamay. Yan, harap dito, sir.
Dito harap, dikit ang mukha.
Yan, oh, ubos.
Yung malupit natin video, ito yung may bag na catheter, ano? Lupit ko yun.
Ah, leeg yan, leeg.
Mm.
Gusto gusto niya, masakit.
Itong mababaw na to, kaya siya nitong ano, hindi palakarin ng malayo.
Yun nga, hindi na siya nakakaano niyan, sir. Pagka niya maglakad ng malayo, nagrereklamo na siya, masakit.
Mm.
Yung sa tuhod niya, tapos yung nag-ano siya sa lakad niya.
Mm-mm.
Ako lang naman nag-ano, eh, papahiran ko lang siya ng pamahid na mainit.
Alin po?
Shi!
Pagka masakit dito niya, nilalagyan ko lang ng omega. Hindi nga naman nawawala.
Efficascent po.
Pati kasi pala.
Ah.
Ito na nga.
At sa, tangina pag walang, walang ginagawa. Hindi nakakaantok. Pag may ginagawa, nakakaantok.
Kaya
Kapag, kapag.
Pag walang ginagawa.
pag pipilitin mo umidlip, di ka antukin.
Pag may gagawin, ayan na.
Sakto lang.
Dumadala yung ano, antok.
Malambot lang, oh. So yon pinakat ko na kasi gawa ng masyadong paulit-ulit naman yung gagawin. Pabaon dito, pabaon doon. Kasi nakakwentuhan namin si tatay. Yung pilay pala, elementary pa.
Grade 4.
Anong grade ka tayo nung napilay, tay?
Hmm?
Anong grade ka nung napilay?
Yun nga siguro mga
Grade 4.
O, tanong mo anong grade ka ng tatay ngayon? High school na siguro yan.
So yun, may natirang konti, pero sinabi ko kay tatay, tay, may natira talagang konti. Huwag natin masyadong labugin kasi baka magpaltos. So, yun. If ever na may ganito kayong case, grabe, grade 4. Ilang taon ka nun, tay?
Kuma, kuha na ginataon.
Mga 9, 10?
10? 9,
Grade
Nagtinda mo ko atong
10?
4, 9.
mga 10 kasi medyo
9, 10, ganun.
Di ba? 9, 10?
naglagay ng ano, 9 or 10.
10, 9.
Tinda ako.
57 na si tatay. Ayun na.
Nagtinda ako ng sigarilyo.
Ngayon, 57 na.
Ng lagatak ba?
Hindi
Nagtitinda siyang sigarilyo, kumapit sa jeep yata nalaglag.
Tay, dapat.
Ayun ang ano niya.
Grade 4, nagtitinda ka tayo ng yosi, tay?
Oo, noon
Mm, Cebu yan sa Cebu.
Ganun talaga yung mga tao dati, no?
sa Cebu.
Sisipag eh.
Takatak.
Kailangan.
Mura pang sigarilyo noon, tatlo singkwenta yung Marlboro, centavos.
Cebu ah, Cebuano. Mga Cebu.
Marami siguro, na, kaya maraming namatay sa yosi noon eh.
Tay, isipin mo ilang taon ka naman na kasi ngayon, tay. Doon tayo, harap ka dun sa kabila.
Hindi papasok, Nay.
Ito na yata yung mag-asawa.
Ha?
Gusto ka dito tayo?
Andiyan na yan.
Ha?
Gitna ka, tay!
Nabide.
Tagilid ka tay.
Harap ka tayo kanya.
Teka.
I was stop it, stop it, stop it, stop it, I stop it, stop it, I stop it, and I I'm saying, ah, Justin Bieber naman.
Ano kaya title niyan? Para maiwasan. Si Bebe.
Justin Bieber, woohoo!
Justin.
Justin Bieber, na one week na lang, woohoo! Okay na.
Ay, magpapanel.
Hindi, ano, pag uwi natin Bicol. Ah, di, hindi na.
Hindi na.
Happen.
Ilang araw na lang, ano na.
Kabila. Oh, huwag kang tatayo.
New Year na, eh, no?
Tagilid
Tagilid ka dito
Huwag kang
ka lang tay, tagilid.
tayo.
tumayo.
Paul, pamasko naman.
Papalitan tayo. Anong gusto mo?
Oo nga, wala man lang tayo. Dapat may ganun tayo eh.
Palitan tayo.
Exchange gift.
Exchange gift.
Halaga ng 1K.
Papangitan ng ano, ng regalo.
Halagang 1K.
1K.
Ah.
Tapos i-vlog natin.
Yung 200 niya, hirap na hirap to 1K.
Halagang 1K nga eh. Hindi 3K sa akin, bigay mo sa akin.
Pa.
Sa'yo ay mines. Bigay ko sa akin.
Ayaw mo yung sa gate to, no?
Ay, may sige ito, dalawa pa. Gusto mo. Eh, kasama mo sando yun.
Dapa ka, tay.
Ano? Ano na? Order mo ako.
Mamaya.
Ito lang.
Ah, bago lang yan.
Bago lang.
Dito sa ano niya. Sa balita.
Ay, Hindi pala ako.
Hmm?
Ang lakas pa.
Wow, wow, wiw.
So, pahingayin muna natin si tatay. Tingnan natin mamaya kung ano ang magiging reaction.
Gumaan yung pakiramdam ko.
Higa ka muna, mamaya ka na ba?
Ayos ba tay? May natira tay, konting-konti na lang tay.
Higa lang muna.
Konting-konti na lang.
Ah, okay na.
Kasi ang nire, ang nirerindi niya talaga sir, yung ditong tuhod niya.
So, paano? Po? Palag kasi ito ng palag eh. Imbis na maipasok eh.
Hmm, hayaan mo na kasi.
So, paano? Diyan muna kayo. Ah, tingnan natin mamaya kung makakalakad ng normal si tatay. Ah, simple lang yung sakit niyan. Tama ba? Sa bilang ko, 49 years. Something like that. 49 to 48 years. Simple, no? So, dyan muna kayo. Tingnan natin kung ano magiging reaction ng katawan ni tatay. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.
Po kayo tay. Ganito magiging bangon tayo. Tagilid, upo. Tagilid po, tagilid.
Ganyan.
Upo.
Sige, opo.
Tayo po. Wag, wag po yuyuko tayo ha.
Tukod. Tukod pagtayo, tukod. Ayan.
Straight lang po yung likod.
Huwag
Ah, sige. Tay, tayo ka muna ng 10 minutes dito. Diretso. Ah, hindi ka naman tabingi. Sige po.
Okay, game. So, yung tuhod, iba yung tama nun. May tira, hindi lang may tira, maga pa. Yung sa likod. Yung 49, 48 years na rin yung tatay. Tay, kamusta?
Okay.
Okay, okay na. Okay, tay.
Gumaan niya, gumaan ang pakiramdam.
Ha? Gumanda ang pakiramdam niya.
Uh, gumaan talaga.
Kamusta tayo sakit sa likod? Wala.
Wala.
Wala na.
Ayos.
Okay.
Ingatan mo yan, tay, ha?
Mm.
So, pinagpahinga na namin. Ah, check natin ano ng update. Tara tayo, lakad tayo, tayo. Ano man tayo? Sige tayo, lakad tayo.
Nakakahan.
Kinalas ka tayo.
Labas.
Kasi yung mga sa tuhod nandun pa eh.
Diretso na.
Tay, kalma lang tay ha, kalma lang.
Mm.
Huwag mo na prepare sa inyo tuhod at... Ay, may support na pala yan. Sige tayo, lakad.
Wow.
Ano kanina pala? Maga lang siguro kanina, no? Normal naman yung lakad mo eh.
Wala siguro, yung bugbog lang siguro na yun.
Yung kanina siguro maga pa. Kanina di ba pilay ka pa?
At sakit talaga yun kanina. May ma- Tumbang ako.
Oh, hindi ko alam yung anong tawag sa sakit ni tatay. Basta yung nasa lumbar area ni tatay. 48 to 49 years yung tuhod kailan lang yan. Pag may gano'n kayong case, hindi naman ako namimilit kung gusto niyo pumunta dito eh. Bahala kayo. So God bless po sa lahat. Merry Christmas po. Pagana kamay ko.
Salamat.